Ayan mga idol, ah. Meron na itlog uli ang asawa ni Batman. Ah, hiwalay na natin yung kanilang mga inakay. Medyo malalaki na sila. Yan. Malalaki na sila. Yan, ang ganda ng kulay ng mga inakay nila. Oh. Tapos naman ito si ang ating Jana Arden. May inakay na sila. Yan, may dalawang inakay na. Tsaka si Black Tiger Grizzle. Yan, ha, pagkatapos dyan, aawatin na natin uli nga sila ng ano, pagbibreed para makapahinga. Yung dalawang anak ni Batman, iwalay na natin sila, ilalipat na, na, sila, na, ililipat na natin sila sa mga Y B. Mga, mga kasing edad niya yan. Lamang, lamang lang siya ng konti. Hmm. Nilagay na natin sila sa mga inakay. Naaway sila nung isa.